Kaya ba? Sorry. Eso, eso way po nga. Kaya, para kung mo mga kung yung may egg na scramble. Ayun din yung kani sa Ano gusto mo? Ano gusto mo? Ha? Saan sa egg? Ha? Saan sa egg? Ha? mga tatala? Oo. Sa pansit lang na ako ganun. Oo ha. Sige po Ano ko na eh. Expo yung natin ¡Ay, loco! ¡Adiós, no se! ¡Que es con! ¡Ay, adiós, que es con! no